Sa ginawa ninyong kalapastanganan, sino pa ang magnanais na ipagtanggol ang inang bayan? Kaya't sa pang-aalipin ng mga peking makabayan, malabo na natin makamit ang tunay na kalayaan.
Okay, si Andres Bonifacio, muling nabuhay. Oh, galit na galit sa mundo sa nangyayari sa ating bayan. Kaya ito ang kaluluwa ni Andres Bonifacio ang pumasok sa kaluluwa ni Super DM, no? Si Super DM ay ang batang Andres Bonifacio o ang dating Andres Bonifacio. Dahil sa sobrang galit sa nangyayari sa bayan, nako, pumasok ang kanyang kaluluwa kay Super DM. Panoorin po natin kung ano ang nais iparating ni Andres Bonifacio sa pagkatao ni Super DM.
O Pilipinas kong mahal, binababoy nila ang iyong dangal. Porke ba ang anak mo ang nahulihan ng iligal, yung chip ay iyong ipapatanggal? Walang hiya ka, butakal ang mukha mo ang kakapal. Sa ginawa ninyong kalapastanganan, sino pa ang magnanais na ipagtanggol ang inang bayan? Kaya't sa pang-aalipin ng mga peking makabayan, malabo na natin makamit ang tunay na kalayaan. Kung baga sa prutas, nabubulok na kaya pipitasin na lang. Ang mga tunay na lingkod ay kanilang hinahamak, kaya ang sabi ko, mas mabuti nang putulin ang sanga, wag lang ang ugat kung ayaw nating bumagsak. Ang lupang sinilangan ay para sa mga tunay na anak ng bayan at hindi para sa mga sakim sa kapangyarihan. Kaya kamahalan, hindi mo man ako pakikinggan, ngunit ako ay nandito lamang upang ikaw ay aking mapagsilbihan. Mabuhay ang mga tunay na anak ng bayan! Aling pag-ibig pa ang hihigit kaya sa pagkadalisay at pagkadakila, gaya ng pag-ibig sa tinubuang lupa? Aling pag-ibig pa? Wala na nga, wala!
Pilipinas kong mahal ang puso ko.
Ang pagbangong muli ay aming hinihintay, hindi lamang sa pamumuhay, kundi pati na ang pagiging makabayan ay muling mabubuhay. Sapagkat tayo'y inalipin ng mga kaaway, kaya't ang kalayaan ay unti-unti nang namamatay. Kahit ang puno ay gaano man katibay, ang pag-asa natin ay mapipilay kung ang mga sanga nito ay hindi pantay-pantay.
Ang Bayan ko'y
Ang sinasabi ng dila ay nakakamatay at nakakaligtas din ng buhay. Pero tandaan nyo, hanggat makapal ang aking kilay, hinding-hindi sila magtatagumpay sapagkat ang pagiging makabayan ay muling mabubuhay.
Tungkulin kong gagampanan.
O aming kamahalan, sabi mo siya ay nagtayo ng sarili niyang kaharian. Alam kong kaya mo nasabi yon dahil sa mga sipsip mong kaibigan. Pero hindi ka ba natutuwa na mayroon kang general na porsigido kahit hindi inuutosan? Hindi tulad ng iba na kumikilos lang kapag pinapagalitan. Ang katulad niya ay parang General Luna ang katapangan. Ang lahat ay handang sasagasaan, makamit lang ang kalayaan. Sa pagiging istrikto, pati si Aguinaldo ay nagawa niya pang lamangan. Kaya't huwag kang maniniwala sa mga taong ganyan din ang kinaiinggitan.
Na lagi kang paglingkuran.
Magsisilbi sanang aral sa kasalukuyan ang mapait na kasaysayan. Ano ang silbi ng kanilang kabayanihan kung ang mga traidor ang gusto nating tularan?
Ang laya mo'y babantayan.
Sisikapin mong mabuhay hanggang sa 2028 kahit sobrang tagal. Magsisilbi ka pa sa Agila ng Davao. Ikaw ang kailangan namin, General. Ang mga katulad mo na may kamay na bakal. Sa paglipad niya hindi magtatagal. Ang Pilipinas ay papalayain natin laban sa paghahari ng mga illegal. O Pilipinas kong mahal, ang hustisya ay kanilang sinasakal at ang batas ay kanilang sinasalsal. Kaya't lumabas ang puti, ngunit maitim naman ang asal. Sa kanilang mga sinasabi, si BBM ay napapawaw, pero yung mga tao nasasaktan at sumisigaw. Pero alam nyo ba kung bakit tayo humihiyaw? Kasi pagdating sa kapangyarihan, sila ay mga agaw. Pero alam nyo ba kung ano ang mas nakakatawa? Yung ipagpapalit siya sa bakulaw. Hoy, Boeng Remyola, ikaw yung tagilid kong tumira.
Kung may gigisahin ka, siguraduhin mo na lalagyan mo ng paminta para hindi ka magiging malansa. Tandaan mo, ang pangit na lasa ay sinusuka. Kaya kung nakakain mo yung sinasabi mo, pues dito sa amin, wag kang umasa. Ngayon pa lang ako nakakita na ganito pala sumuko ang isang kriminal. Ang sabi mo, kaya mo ginawa yon kasi tinatakot ka ni General. Pero bakit mo pa tinuloy, Escorial? Eh mayroon ka naman palang Kakampink dalawang butakal. Walang hiya ka, yung utak ko matatanggal. Sa sinasabi mo, napapakamot ako sa ulo. Nako, nako, mauubos ang buhok ko sa'yo. Pag ako nakalbo, kasalanan mo to. Nung kampanya, isa ako sa sumisigaw ng iyong pangalan. Kahit mapaos, wala akong pakialam. Hindi kami nagpapatinag sa mga kalaban kahit kami ay napapagalitan. Subalit hindi ko yun pinagsisihan, sapagkat ang respeto ko sa iyo'y hindi nababawasan. Pero paumanhin kasi ang tiwala ko ay 1% na lang, plus 99. Akala nyo madidiscourage ako, ha? Ha? Hindi dapat tayo nadidiscourage, wala sa lahi natin yan. Ang dapat ay pinapalakas natin ang loob ng Pangulo at ang lahat ng mamamayan. Kaya tigilan na natin ang pagpuna at lahat tayo ay magtutulungan.
Tungkulin kong gagampanan na lagi kang paglingkuran.
Kaya tigilan na natin ang pagpuna at lahat tayo ay magtutulungan. Oh, oh. Dahil sa iyong ama, kaya ako ay napapahanga. Dahil sa iyo, kaya ako ay naniniwala. Alam kong malakas ka kapag hindi nagiging mahina. Alam kong tigre ka kapag hindi nagiging pusa. Kung kailangan mo ang gabay ko, nandito lang ang pambansang Makata. Tayo'y alipin sa paghahari ng iligal na droga. Paano nga ba tayo makakalaya? Kung ako ang tanungin mo, magmarsyalo ka na kontra droga.
Ang daya mo'y babantayan.
Sa pamamagitan ng pambansang Makata, ipaglaban ang rebolusyon sa social media. Nakikita ko ang ebidensya sa laki ng aking mata at sa lawak ng aking pangunawa. Ang mga sinasabi nila ay hindi makapaniwalaan, kaya't maraming tanong sa ating puso't isipan. Ngunit bakit nga ba tayo ginaganyan? Kung si General ang tatanungin, kaya pala, dati pala silang dilawan. Ikaw, Boying Remulla, asikasuhin mo muna ang iyong problema. Sa pagkakaalam ko, meron kang anak na sangkot sa illegal na droga. Kaya mo ba pinipersonal ang piskalya? Hindi ko naman sinasabi na bias ka, pero doon na rin yon papunta.